Oh, last na to eh, fifty.
La, singkwenta ay!
Okay na. Oo.
Ay, maswerte.
Oo.
Oh, swerte na sa likod.
Sige. Pinapriority ko bigyan yung mga matatanda eh. Ay.
Walang, walang ano yun eh, walang, walang araw, walang gana yan dyan.
Yo. Mm.
Volunteer lang.
Volunteer na yan sila dito.
Oh, mga volunteer lang yan.
Yan, Mario, videohan mo yan.
Alin dyan?
Quezon National Forest Park. Pinahinto ba?
Mm-mm.
Wala. Doon yung nagpapahinto sa taas.
Dapat doon may step doon eh.
Ahon daw, ahon pre.
Ah.
Gawin ka na.
Ahon daw, ahon.
Okay na.
Nag-ano yan. Nag-ano yan sila eh. Sige lang, diretso mo lang pre, huwag ka nang huminto.
Salamat po.
Okay.
Ayun.
Oo.
Wala nga naman. Yung power slide po.
Dire-diretso lang.
No, dire-diretso lang, alalay lang.
Pero alalay.
Oo. Yan, alalay mo lang.
Ayan.
I
Ayun. Marami na ba yan, pre, oh. <laughs> Ah, ayan.
iubos na rin ito. Oo. Okay.
Ayun.
Yung, yung iba nga dito eh, hinahagis, nakakahiya naman.
Ayan, tama.
Oo, paghatian nyo na.
Thank you.
Oo.
Paghatian niya daw.
<laughs> Paghatian mo na doon. <laughs>
<laughs> Baka hindi naman kasi ibibigay niyo.
Oo.
Ano naman, ani?
Kaya nga eh.
Himing yun eh.
Oh, thank you. <laughs> Oo, wala na barya ha.
Wala, wala na, ubos na.
Oo.
Last.
Marami pa sa pag marami pa sa pagbaba.
Oo. Okay na yan.
Ayan.
Okay na yan.
Sa pagbaba pa.
Meron pa?
Hmm, dami pa.
Ito, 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 ito.
<laughs>
Ayan, may matanda.
Bigyan natin bike dito.
May matanda.
Ito, ito sa matanda.
Ayan.
Sige. Oh, sige.
Oh.
Okay na yan, pre.
Okay na yun. Okay.
Oo. Last na to eh. fifty.
<laughs> Last, singkwenta ay!
Okay na. Oo.
Ay, maswerte.
Oo.
Oh, swerte na sa likod.
Sige.
<laughs>
Okay na yan.
Okay. Ay, tumawid si nanay. Oh, kala ko tatawid si nanay.
Hindi, tatawid.